Kung iisipin, hindi mo akalain na magkakaroon tayo ng mga mura na 5G Wi-Fi na kumpara dati ay talagang hanggang pangarap na lang dahil sa mahal ng presyo. At sa kasalukuyan may dalawang telco na nag-o-offer ng competitive price na prepaid wifi at ito ang Dito at ang PLDT. Welcome sa Network Enthusiast PH at sa ating video ay pagkukumparahin natin ang dalawang 5G prepaid wifi ni Dito at ni PLDT. Ang model na ating pagkukumparahin ay ang Dito H151-370 at ang PLDT H153-381. Disclaimer lang, ang video na ito ay hindi sponsored at ang mga sasabihin ko dito ay base sa paggamit ko ng mga router na ito. So ginamit ko itong dalawang router na ito as primary internet connection namin na walang nakakabit na third-party router. At tumakbo rin ito ng matagal, so yung aking Dito 5G router ay ginamit ko ng isang buwan while yung PLDT naman ay 15 days. Also, ang mga router na ito ay marketed as 5G para kay Dito at 5G Plus naman sa PLDT. At kung gusto nyo naman mapanood yung mga individual review natin sa mga prepaid router na ito, check nyo lang yung ating video description para mapanood ito. Pagdating sa kanilang itsura, para sa akin ay pareho silang premium looking, pareho din silang manufactured ni Zowie, and ito yung kanilang mga pagkakaiba. Kay Dito 5G, at ang una sa lahat, meron itong external antenna ports and sobrang big plus yan, lalo na kung gusto nyo i-boost yung signal nyo na nare-receive sa tower. Meron din itong mas maraming LAN ports para ma-accommodate yung mga devices nyo na gumagamit ng wired or LAN connection. Kay PLDT naman, meron itong rubber feet para talagang hindi siya mag-slip or dudulas sa paglalagyan nyo ng router na ito. Mas marami din itong vents compared kay Dito at meron din itong built-in fan sa ilalim para sa thermals nito. Pero katulad ng sinabi ko sa previous video natin, hindi ko pa ito nakitang umikot. Also, between sa kanilang dalawa, ito lang ang naka 5G+. Pareho din silang naka gigabit ports, naka Wi-Fi 6 dual band, non-blinking indicator lights, parehong naka-white na kulay at hindi rin sila wall-mountable. Pagdating sa kanilang web UI, ma-access nyo yung kay Dito by default sa IP na 192.168.8.1, while kay PLDT naman ay 192.168.1.1.
Magkamukha din yung kanilang web UI aside sa mga branding ni PLDT at red-themed na web UI. Pareho din silang may basic router functions katulad ng firewall, IP filter, at IP and MAC address binding. Meron ding band selection or band locking through developer mode, and lastly, automatic software updates. So far, ang nakikita kong isa sa mga difference nila ay yung kay Dito ay meron siyang settings para sa antenna while si PLDT ay wala, dahil na rin si Dito lang ang may external antenna ports. At syempre, kahit gaano kaganda yung specs and feature ng isang router, yung promos na pwede nating bilhin at i-avail ang pwedeng maging deal breaker. Kaya naman ito po yung currently available kay Dito 5G as of recording of this video. Ito naman po yung currently available kay PLDT 5G+. Itong mga promos na ipinakita ko sa inyo ay promos na available sa SIM card na kasama ng mga router na ito. Medyo hindi ko nagustuhan yung promos ni PLDT dahil karamihan dito ay 7 days expiry lang and yung unlimited offer talaga nila yung may dating sa akin. Sa personal ko pong opinion, yung free Eat Bulaga data allocation nila sa ilan sa kanilang promos ay mostly useless sa karamihan sa inyo kung may TV ka naman sa bahay. Kay Dito naman yung promos nila, yung talagang maganda dahil matagal yung expiry ng mga ito. May mga promos din sila na mga may data rollover. Pero syempre, dapat nating tandaan na mga promos na ito ay subject to change and pwede yung magbago in the future. Pagdating sa performance, and spoiler alert, lamang si PLDT 5G Plus compared kay Dito. So unahin na natin yung speed test ni Dito 5G prepaid wifi at ito po yung results. Ito naman po yung ating PLDT 5G Plus results. Sa test pa lang na ito, alam nyo na kung sino ang panalo at halimaw sa performance. And marami din akong nakita sa ibang user at nag-attest talaga na gusto nila yung kakayanan ni PLDT 5G Plus.
Paalala ko lang po na ang ating Wi-Fi speed test na ginawa ay within 10 feet na layo mula sa mga router na ito. Ang mga results din na ating ipinakita ay galing sa previous review natin sa prepaid wifi ni Dito at PLDT. Also, please note na hindi po magta-translate tong mga speed test na ito sa actual speed na makukuha nyo kasi apektado yan ng mga factors like layo nyo sa tower, interference, congestion at iba pa. Kumbaga, mileage may vary. Lastly, si Dito ay may 100 Mbps limit lamang sa kanilang prepaid routers. Ginamit ko rin sila ng halos walang patayan para talagang matest. Pagdating sa mga cons, unahin na natin yung kay Dito. May mga rare occurrence na nawawala yung internet connection pero naaayos naman ito sa simpleng pag-restart ng router na ito. Pero hassle ito kung work from home kayo at yan yung pinakaayoko sa Dito router ko. Di ko rin gusto yung masyadong manipis yung mga butas ng vents ng router na ito sa likod na maaaring maging cause ng overheating. Sa iba naman, maaaring maging deal breaker yung limit ni Dito sa speed nito na may 100 Mbps lamang. Kay PLDT naman, hindi ko nagustuhan yung kawalan ng external antenna ports ni PLDT and sobrang big deal niyan sa malalayo sa tower or gusto nyo pang enhance yung performance. Pero pwede mo naman itong ayusin sa pagpapamodify ng device para magkaroon ng antenna ports. Pero I don't recommend it sa mga tao na ayaw ma-void yung kanilang warranty. Katulad ng sabi ko kanina, ayaw ko talaga ng mga promos ni PLDT dahil sa validity nito. Kaya unlimited offers lang talaga yung papansinin niyo kung gagamitin nyo ito bilang inyong main internet connection. Ayaw ko rin yung isa lang yung LAN ports ni PLDT, pero pwede naman kayo magkabit ng third party router para dumami yung mga LAN ports na pwede nyong gamitin. In conclusion, halimaw talaga sa performance ang PLDT, pero lackluster talaga yung iba nilang promos and hopefully sana maayos nila yon. Kay Dito naman, lamang siya sa specs pero yung performance naman ang limitado. Katulad ng sabi ko kanina, although walang antenna port si PLDT, eh hindi naging kawalan sa akin yon dahil by experience eh mas malakas ang sagap nito sa aking area. So kung ang hanap nyo ay speed at performance, go tayo kay PLDT 5G+. Pero kung ang habol nyo ay mas magandang offers, external antenna ports, at mas maraming LAN ports, si Dito 5G ang inyong piliin. Pero iiwan ko sa inyo yung desisyon na makapamili dahil in the end of the day, magkakaiba tayo ng internet needs. So nakapamili ka na ba ng gusto mong router sa dalawang ito? At bakit sa tingin mo mas okay yung napili mo? I-comment mo naman sa ibaba. Nga pala, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click yung bell icon dahil malaking tulong yon para masuportahan yung channel natin. Salamat sa panonood.